Magandang hapon po mga kaubayan. Ako po'y gumagawa ng videos mga kaubayan kasi pauwi pa lamang po ako. Kaya lang nagugutom na po ako mga kaubayan. Kaya lang napadaan ako dito sa puno na ito. Itong puno na ito, itong puno ng tebeg, eh nagugutom na po ako mga kaubayan. Ang daming bunga oh. May mga hinog. Bagong lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na ipalong aking Facebook page. At paki-subscribe na din po ang aking YouTube channel mga kaubayan, Juanito Valera three six seven. Para sa ganun mga kaubayan ay updated po kayo sa lahat ng mga ipapalabas kong mga videos. Mga kaubayan, itong tebeg na ito ay ito yung tebeg na pinagkunan namin ng tubig noon, yung nag-viral doon sa San Marcelino, Zambales mga kaubayan. Yung pinagkunan po namin ng tubig at tebeg din po yung kinain namin mga kaubayan. Itong tebeg na ito mga kaubayan ay lingid sa ating kaalaman, ang alam ng karamihan ay nakakalason po. Pero hindi po nakakalason yan mga kaubayan. Kinakain pa po yan dahil sa kabundukan po, pag naubusan po kami ng tubig, wala kaming tubig, dito po kami kumukuha sa puno ng tebeg na yan mga kaubayan. Kaya kukuha po ako ng bunga at kakainin, uh, kakain po tayo ng bunga ng tebeg mga kaubayan. Kukuha po ako ng bunga niya mga kaubayan at kakainin, kakain po tayo ng tebeg. Yan po. Ito po mga kaubayan, tebeg, masarap po ito. Kakain po tayo. Lingid sa kaalaman ng iba, akala nila itong tebeg na ito mga kaubayan ay lason. Hindi po, hindi po lason itong tebeg na ito. Ito po yung bunga ng tebeg mga kaubayan, hindi po nakakalason ito kasi kinakain po namin ito sa kabundukan mga kaubayan, itong tebeg na ito. At ginagawa din po namin palaman. Yan po, binabalatan lang po namin na ganyan yan. Ganito lamang po, tinatanggal namin yung balat niya. Saka po namin kinakain. Medyo hilaw pa po ito mga kaubayan.
Ito po ang itsura niya mga kaubayan. Oh. Yan po ang itsura niya. Oh. Yan. Masarap po ito, lalo na kung matamis. Yan po ang sarap. Yung iba po, akala nila nakakalason ito mga kaubayan, pero hindi po. Hindi po nakakalason ito dahil yung, yung mismong tibeg na yan, yung puno na yan, ay pinagkukunan po namin ng tubig sa kabundukan. Diyan po kami kumukuha ng inumin namin. Yun po, masarap po. Mm. Diyan po kami kumukuha ng mainumin namin pag nasa bundok po kami. At pag nagugutom po kami, diyan kami, pag nakadaan po kami ng hinog niyan mga kaubayan, ay kinukuha po namin yan at kinakain namin. Malakas po na panggamot sa U T I yan mga kaubayan, yung tubig niya po. Yung tubig niyan, tubig ng tibig na yan, ay ginagamot po namin sa U T I yan mga kaubayan. Kaya huwag po natin baliwalain ang kakayahan ng, po, ng halamang gamot na ito, ng kahoy na ito, itong tubig na ito, sapagkat maliban sa U T I, may mga benepisyo pa tayong nakukuha dyan mga kaubayan. Maliban sa bunga na kinakain na at ginagawa naming palaman, ay may mga karamdaman pa po na nagagamot itong tibeg mga kaubayan. Kaya lang po hindi pa namin pa po uh, ganong sinasaliksik mga kaubayan. Kaya uh, sana po ay paki-share ang, ang, mga, ang aking mga videos na iba mga kaubayan para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng mga halamang gamot. Kaya hanggang dito na lamang po mga kaubayan at marami pong salamat.